Okay guys, uh, meron tayo rito ng uh, Mitsubishi Adventure. Yan, ang problema na ito guys, uh, hindi gumagana yung uh, dome light. Yan, dito guys, pakita ko sa inyo. Dito sa loob. Yan, ito guys, uh, hindi gumagana. Tapos yun, sa may likod. Yan, hindi siya nagana. Yan, ito guys, uh, bibigyan ko lang kayo ng idea. Kapag uh, hindi gumana ang dome light nyo, yan, itong dome light, basta Mitsubishi Adventure. Uh, kahit anong model guys, uh, basta Mitsubishi Adventure. Yan, tapos sumabay itong uh, radyo. Hindi rin siya gumana. Yan, ito guys, papakita ko lang sa inyo kung saan ang location ng fuse yan. Bali, dito guys, sa ilalim, uh, wala yung fuse para sa radyo at sa dome light. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, dito yung nakalagay sa labas. Yan, bali ito guys yung battery. Ito yung uh, relay box. Yan. Bali ito yung uh, sign ng dome light. Yan, ito yung sa dome light. Ito naman yung para sa radyo. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, bali ito yung uh, relay box. Yan, nandito yan guys ang fuse niyan. Bali ito, bubunutin nyo lang to. Yan, hinahatak lang yan. Diyan, hawakan mo nga dyan. Yan, bali dalawang fuse yan. Magkabilaan. Yan, ito. Ito ang palatandaan niya guys. Basta may dilaw na ganyan. Tapos nakapasok dito. Yan, bubunutin nyo lang ng ganyan. Ay. Yan, ang fuse ng dome light guys, ito. Yan, itong nasa kaliwa. Yan, bali ito siya. ten amperes. Yan, tapos uh, ito naman guys, para sa radyo to. Yan, yung kabila na yan. Ito. Ngayon na, uh, kapag nawala yung sa dome light, hindi rin gagana ang radyo. Kasi magkasama ang positive niya ng radyo para sa memory, tapos sa dome light. Yan, bali ito guys, putok. Pakita ko sa inyo. Yan, putok yung uh, fuse niya. Yan, dyan yung malalaman guys kapag putok. Yung naglalayo yung dalawa. Yan, putok. Kapag buo guys, ganito. Yan, magkadikit pa siya. Yan, ito yung putok. Yan, medyo madumi lang yung kuko natin guys kasi naglinis tayo ng alternator. Yan, sir, asan na yung fuse ko sir? Bali ito guys yung uh, fuse na ipapalit natin. Kailangan guys ten amperes din. Yan, ganyan lang guys. Yan, bali itutusok nyo lang dito. Yan, tapos ibabalik nyo lang. Ito. Yan, ganyan lang kasimple guys. Yan, bali ito. Pakita ko sa inyo.
Yan, okay na guys. Gumagana na. Tapos itong radyo. Yan, meron na rin.
Driver side yan.
Yan. Okay guys. Bali, Mitsubishi Adventure. Ganun lang gagawin nyo guys kapag nawala yung radyo, tapos dome light. Yan, dito lang guys. Yung gaya na sinasabi ko. Yan, ito lang ang location ng fuse niya. Yun lang dito sa unang-una. Okay guys, thank you.